Init.
Ano, sino una?
Ano?
Pindot na. Pawang ko to. Ah.
Ano ba yun?
Vlog tayo, pauwi. Yo, magandang gabi. Ah, uh, bili kayo ng samosa. Tara, Tox.
Try mo ko.
B five.
Putang ina, nakakahilo dito.
Hindi, men. Pindutin agad, suntukin ko ulo mo.
Kaya kita sama ko.
Sige, B five.
Kita may mumutol eh.
Mumu, bading ang puta.
Mumutol. Di ba may mumu? Sabi sa'yo eh.
Mumu.
Gusto mo naman.
Pauwi kami ngayon. Bumaba.
Ah.
Yan, pwede, pwede. Ah, takot kami lahat sa ano, kaya binababa namin. Kaya akyat na kayo, tol. Ay, hindi. Kahit ikaw na lang.
Uy, gago ka. Putang ina mo.
Hindi niya alam yung dito.
Kaya, sumama mo kaya. Kaya, sumama mo kaya.
Sige, tol.
Kaya, sumama mo.
Wait lang.
Wala ka dyan. Tangina mo. Kaya tol, iniwanan namin si Tino.
Iniwanan eh.
<laughs>
Wala siya dyan.
Dito.
Ano?
Pasok ko yung guard. Hindi ka.
Ayaw magpadala niyan ah.
Hmm?
Ayaw magpadala eh. Pumapalag siya.
Hindi ma, magbabayad pa ako. Gago yung bag ko, ginanon lang oh.
Ako nalaglag. Mas lang. Binaba ako eh. Ano?
Akyat na tayo. Ah, naibaba na yung cart parehas. Then, yan, bike. Ikot, mga ganun. Tahimik dito eh. Minsan pinagdadamutan pa kami ng ano eh, elevator.
Bago pre, pinulot ko sa mataas yan.
Gago ka.
<laughs>
Video lang. So, masasabi ko lang, mabilis lang yung Wednesday namin. Hindi malakas, hindi rin mahina. Mahina ba sa'yo?
Isang libo lang akin.
Isang libo. Sa akin, two nine.
Tunay naman yun, one five.
Kasi malakas ako magbenta eh.
One five lang ito ah.
Hindi, joke lang. Malakas na yun, one five.
Siyempre, ang ta- ang taas ng pinindot mo.
Hindi nakakatakot pag bukas ng elevator eh.
Hindi ah.
Umakit ko dyan, tol. Tignan natin kung may lalabas.
Hindi man nakakatakot yan. Basta,
Basta huwag tumatakot.
Tayo sa taas.
wag, makikita tayo ng girl. Sabihin pinagtitripan natin eh. Alam mo mga girl dito, mga ano, Bisaya.
Tangin na niya ito.
Mga Bisaya guard. Guard! Tangina mo!
Ito na nag-chat.
Guard!
<laughs> Iwas na siya eh.
Laki yan, pre.
P O V ni Wap. Angas talaga. Tapos lakad tayo. Mm-hmm. Alam mo na, natutuwa ako sa'yo eh. <laughs>
So yun, palabas na kami ng parking lot. And grabe ang init.
Pre, paano ka nakakil ka dyan ng skateboard, tol?
Hindi, hindi iikot yung gulong dyan, men. Kasi, ano siya eh.
Hindi, pag malambot yung gulong.
Pwede dyan, ano, longboard wheels. Gagaya. Magugulong dyan. Pero kung normal skate wheels, hindi talaga siya tatagos.
Nakakapit mo ba?
May guard ba? Wala na si ate. Akyat na lang tayo sa ano. Magalit na naman ito. Kahit na to.
Pero magkain ka lang.
Huwag, gago ka. Bawal yan. That's a fucking restricted item. Keep.
Magkano ba Paris di?
Ah, mahal, gago. Yo, magandang araw. Ah, <clears throat> gusto ko lang kayo ayain pagka Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Punta kayo ng Poblacion sa Burgos Street. Meron din kami sa tapat ng Krapaw malapit sa Good Shot o Good Shit. Ah, yun, punta lang kayo Burgos Street, Poblacion, Makati. Kung galing kayong P R C, sakay kayo ng Pagguadalupe or Burgos na signage. Basta papuntang Makati. Pwede rin kayong mag Makati Loop or ibang route. Diskarte nyo na lang. Basta yun. Ah, Wednesday to Saturday, meron kaming tinda. Then, five P M to twelve. So, pagdating ng twelve, hindi na kami nagsasalang kasi para mapalamig yung man-, mantika. Tapos, yun, doon na kami nagpapaubos ng paninda. So, kita-kits tayo palagi. Ah, bukas ulit. Tsaka, yun. Ako naman sa Krapaw, si Dustin sa Kraken.
That's me.
Para ano, para hindi siya palaging nabubunot.
Bonus ah.
Kaya mapanghusga yung mga ano sa Krapaw. Nakatingin lagi yun sa atin, tol. Tingin mo, tingin mo, mapanghusga.
Hindi naman.
Yung mataba nila dun manager, ayoko dun sa hype niya yun.
Ay, yung mataba yung sa loob lagi.
Sexy ba?
Lagi, lagi nakangiti sa akin yun eh. Tablado sa akin. Papapalit ka ng one K. Hmm.